Ang paghahain ko po ng aking kandidatura sa araw na ito bilang isang independent senator ay kahayagan at katibayan ng aking malaon ng mithiin na maisulong natin ang ganap na pagkakaisa sa ating bansa. Kahit kailan, kahit saan, hindi po natin makakamit ang tunay, tapat, at mabilis ang paglilingkod sa lahat ng mamamayan kung wala pong pagkakaisa. Pati pagsulong ng ating bansa ay makokompromiso kung walang pagdadamayan at pagtutulungan sa isa't isa. Gusto ko pong balikan natin ang mga huling kaganapan na nangyari sa House of Representatives. Napansin po niyo siguro nang dahil lamang sa aking pagtatanggol sa katarungan, sa katwiran at sa mga sariling tuntunin namin sa House of Representatives, ako po ay inaway ng ilan sa aking mga kasamahan na nauwi nga po pati sa paggagawa ng hopya. Ayaw ko po ng awayan, ayaw ko po ng pasiklaban. Ayaw din po ito ng ating mga mamamayan.
In the past few months, you were questioning the contract entered into between COMELEC and Miru. And then, isa rin po kayo sa nag-bulgar ng alleged offshore accounts na allegedly kay Chairman George Erwin Garcia. Ang question ko lang po, sir, ay isa lang. Sa ngayon, kasi it is inevitable that you have filed your C O C sa COMELEC na mayroon kayong question. Mayroon pa po ba kayong paniniwala sa integrity ng twenty twenty-five midterm elections? Thank you po.
First of all, dahil po sa aking pagnanais na makapaglingkod sa mat- mataas na level ng ating pamahalaan, ay napilitan po ako na mag-file ng C O C kagaya ng ginagawa ko sa araw na ito. At I do not want to fight two battles at the same time. Ang lahat po ng pangyayari ay may kani-kanyang panahon. Yun lamang po ang aking masasabi sa isyong yan.
Sir, noong twenty twenty-two, tumakbo po kayo for senator also, but you withdrew at the last uh, minute. Uh, what makes it different this time, sir?
Sa ngayon po, ang aking paniwala ay ganap na po akong nakahanda. Sa dami po ng mga kababayan natin na nananawagan na sana'y makapaglingkod pa po ako sa mas mataas na level ng ating bansa, ay gusto ko pong paunlakin o paunlakan ang panawagan na yon na ngayon po ay talagang dumarami at lumalawak sa maraming panig ng ating bansa.
One follow-up question po.
Sir, does that mean to say na we won't expect you withdrawing anytime po?
Wala na pong atrasan ito. Wala po akong allegations sa mga COMELEC officials. Ang akin pong kino-question initially ay yung sistema at mga makina na maaaring gamitin sa susunod na eleksyon. Ngunit kagaya ng aking sinabi po, ay hindi po ako pwedeng lumaban ng dalawang battles at the same time. Ang gusto ko po ay makapaglingkod muna, pero nananatili po ako na ganap na pagtitiwala sa magagawa ng COMELEC upang pairalin isang malinis, isang tapat at credible na eleksyon sa ating bansa. Good morning po.
Sakaling palarin po kayo sa Senate, ano po yung mga priority bills na unang-una niyong ipa-file pag upo niyo po? Thank you.
Napakarami po. Ayaw ko lamang pong isa-isahin, baka abutan po tayo ng tatlong araw. Ang gusto ko lamang pong uh, bigyan ng emphasis ay yun pong oversight function ng Kongreso. Hindi po lamang importante yung paggawa ng mga magagandang batas. Mas importante po siguro yung pagkagawa ng mga batas ay kailangan pong merong magbantay sa pagpapatupad ng mga ito. Sa karanasan ko po sa House of Representatives, napakarami po ng mga batas na pwede kong isa-isahin sa inyo. Ngunit nagkaroon po ng problema kung ang pag-uusapan ay yung pagpapatupad ng mga ito. Kaya po yung nang dapat na mapalakas sapagkat isa rin pong mahalaga na kaagapay ng paggagawa ng mga batas. Hindi po maganda na makagawa tayo ng napakaraming batas, ngunit parang ilalagay lang natin sa cabinet, napakatagal po ng proseso, napaka magastos ng paggawa ng mga batas. Sa laki po ng panahon na ginugol ko sa House of Representatives, kung minsan po taunan, kung hindi man isang buong termino para ikaw ay magkapagpagawa ng isang batas. Sayang na sayang po kung isang magandang batas ay hindi po maipatutupad ng maayos. Kagaya po ng EPIRA. Ano po yung layunin ng EPIRA? Makapagdulot kayo ng isang reliable, secure, and affordable rates of electricity in this country. Nangyari na po ba yung affordable rates of electricity? Ang EPIRA po ay nagawa dalawampu't tatlong taon nang nakararaan. Ngunit hanggat hindi po nyo na ibababa ang presyo ng kuryente, there will be a continuing violation of that law. Tingnan po niyo Local Government Code, tatlumpu't tatlong taon nang nakararaan. Tingnan po ninyo ang ating mga barangay. How many? How many barangays? Up to forty-two thousand plus barangays in this country. How many percent are able to stand on their feet?
You may not know it, but I will answer my own question. two percent. Kung ninety-eight percent po ay hindi nakatatayo sa sariling paha, pa, how do you think that the smallest political unit of our society can contribute to the overall development of this country? Kailangan po nating tulungan. Ngunit, hindi po natutupad yung decentralization, yung autonomy yung sinasabi ng batas, sapagkat may sablay nga po ang pagpapatupad nito. Marami po, marami po akong may kukwento. Sa sakahan, ano po ang mga batas na magaganda sa sakahan? Meron pong isang batas na nagsasabi, there should be a guaranteed price for palay. Meron po ba? Wala po. Kailangan po yung mga makinarya, equipment na ginagamit sa pangsakahan, dito na po natin dapat ginagawa. Batas po yun. Hindi po nangyayari. Ang sabi po sa isang batas, there should be a dedicated area for farming. Kahit anong mangyari, huwag niyong i-convert ang mga yan. Ano nangyayari? Conversion dito, classification doon, land classification, kahit saan nangyayari. Ang sabi pa ng isang batas, twenty-five percent of the total loanable funds of the banks, private and public, should be allotted to farmers and beneficiaries of agrarian reform. Nangyayari po ba? Hindi. Average per year is only four percent. Kaya ganito po tayo. Oversight is an equally important function of Congress that has been forgotten for years. Yun po ang isa sa tututukan natin. Salamat po.